Day, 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 halika dito. Umay kayo nito.
Saan?
Ay, no, kuha ka dali.
Parang hindi pa naman ito hinog, day. Feeling ko maano pa siya.
Titikman mo. Hindi mo malalaman hanggat di mo nakikita.
Ah!
Ayan oh, ang daming bunga.
Oh, ito, day. Ang dami, oh. Dito may malaki. Kita mo?
Hanap ka ng ano, ng hinog.
Walang hinog. Ito ang pinakamalaki. Alam mo ba dati, naalala ko yung kaymito na to. Alam mo paano nilalaro to? So, dahil nga bakla na ako, bata pala ako, bakla na ako. Ang ginagawa namin dito, ginagawa kong hikaw to.
Sige nga.
Alam mo ba yon?
Parang oo.
Kasi may dagta siya, di ba? Tapos, ganyan ko siya.
<laughs> Nalaglag sa pa.
Pero ano yan, effective yan, tinan mo. Kuha pa ako ng isa. Nung mga bata pa kami, ako yun, no?
Baka ikaw lang yung bat.
Ako lang yung bata. Mga pinsan ko dati sa Cebu, dahil nga bek-bek na ako, ito yung ginagawa namin.
Wow!
Di ba? And then, kuha ka ulit ng isa pa.
Nalaglag na, day. Marumi daw kasi yung tenga mo.
Hindi siya kumakapit ang bongga. Feeling ko yung dagta niya hindi super duper makapit.
<laughs> Baka iba yung dagta nyo sa Cebu.
Feeling ko, iba, kasi Bisaya yung puno namin doon, kaya siguro mas madagta siya. And then ito, kasi hindi pa siya hinog. Kasi hindi ito siya hihinog na out sa puno.
Pahinugin natin. Tikman mo nga, hindi ako maniniwala hanggat hindi mo tinitikman.
Pero syempre, titikman natin. Uy, oh, in fairness, kumapit siya. Oh, diba? Yung patunay.
Picture, picture na size ka. 1, 2. Yan.
So, titikman ko to. Gusto mo talaga?
Yes. Mm-mm.
No?
Hindi, para malaman natin na hindi pa siya hinog. Kasi malay mo, hinog siya.
Oh, kasi minsan, baka hinog yung loob niya, no?
Oo.
Ah, so let's try.
Ganunin mo, ganunin mo. Open mo pa ganun, no?
Gaganyan, pipisain siya.
Oo. Kasi mo.
Madagta to eh. Dapat siyang na ano na agad, kinakagat.
Ay, talaga.
Dagta.
<laughs>
Paano kakakainin niya na puro dagta, dahil?
Apple. <laughs> Apple, day, apple.
Mapakla.
Mabakla ka, mabakla.
Mabakla siya.